Ako po. Pado ako po. Tumulikat. Hindi na po ako makalakad. Kung papacheck up niyo ako, walang katawa.
Ipapa-check up natin.
Oo, ta's kunan ng ano, I D.
Tapos kuna ng ano, I D. O, pag na-check up na, dalhin doon sa Action Center, meron dahil kinukuryente ron.
Oo nga, therapy.
Di ba? Meron tayong uh, therapy ron eh.
Ayan mga ka-flasher, ating babalikan si Mang Roberto, yung pinapabalikan ni Tatay Rannie na dadalhin natin sa Action Center para ma-check up kung ano nga ba ang kalagayan ni Kuya sa ngayon dahil four years na siyang hindi napapacheck up. Tara po't samahan niyo kami.
Makalipas ang dalawang araw, agad naming binalikan si Mang Roberto. Dito sa Action Center ni Tatay Rannie, natin siya dinala. Dahil hindi ito makalakad, tulong-tulong sa pagbuhat para maipanhik sa itaas. At kahit ako ay napatulong na rin. Dito matatagpuan sa second floor ang grupo ng mga eksperto ng tradisyonal sa paggagamot sa pangunguna ni Doc Bong at Sir Francis. Bago umpisahan kung ano ang mga gagawin kay Mang Roberto, ay ipinakonsulta muna natin ito.
So, yung gagawin po namin treatment dito is under Republic Act eighty-four twenty-three known as TAMA. And TAMA stand for Traditional Alternative Medicine Act. Okay, so ito po ay paraan na gamutan na makakatulong para mas mabilis kayo gumaling. Ang alituntunin po namin o prinsipyo namin dito, pagpasok nyo nakangiwi, paglabas, nakangiti. Okay. Ito lahat yung gagawin sa treatment, okay, para sa ganun, okay, makita mo, nagiginhawa ka mamaya. Okay?
At dahil may edad na, isinagawa din ang ice spa dito. Habang isinasagawa ang mga hakbang, ito ang maririnig kay Mang Roberto.
Yun, meron? Okay, okay.
Sige, sige lang. Sige lang.
Tay, kasi kailangan ko tayo mga
Sige lang, sige.
Sige lang.
Ay, lambot lang.
Sige lang, lambot.
Kasi pag binibaby natin to, wala.
Oh, no pain, no gain.
Huwag mo, tulak nyo. Tulak. Tulak.
Tulak nyo, tulak.
Tulak, sige.
Yan, lakas na.
Hila doon, hila, hila.
Hila.
Tulak. Yeah.
Yan.
Ang acupuncture ay isang uri ng therapy. Isa ito sa mga pamamaraan ng traditional Chinese medicine na ginagamit para sa gamutan o bawasan ang iba't ibang uri ng sakit at kondisyon. Sa prosesong ito, ipinapasok ang napakanipis na karayom sa mga partikular na punto ng katawan upang maibalik ang balanse ng enerhiya at para ma-stimulate ang nerves, muscle at connective tissues. At ayon sa isang malawak na pag-aaral, limampu hanggang animnapu na porsyento ng mga pasyente ang nakakaramdam ng significant na ginhawa mula sa pananakit matapos maisagawa ito. Kaya naman, ang dating di makatayo at nakasalampa lang sa sahig, ngayon ay unti-unti nang naihahakbang ang mga paa. Samantala, sinamahan na rin natin upang makakuha ng Senior Citizen I D. At may libre pa itong red bag na kasama. Kitang-kita ang tuwa na makikita sa muka ni Mang Roberto habang tinatanggap ang mga benepisyo na ang serbisyong bayan ni Tatay Rannie ang naging tulay upang makamit niya ang mga ito.
Boss, maraming po salamat sa tulong niyo. Ay paano nakalakad na po ako.
Tatay Rannie, maraming maraming salamat po sa tinulong niyo po sa amin at sa mga tumulong po sa amin para maka, maka ano po kami sa inyo, makalapit at may tulungan niyo po kami. Maraming maraming salamat po sa ginawa niyo po sa tatay ko. Ano lang po. God bless po. Pagpalain ka ng Panginoon.
Ang bawat pagbagsak ay may pagkakataong tumindig muli. At ikaw ay patunay na may pag-asa na hindi nawawala at minsan ay natatabunan lang ng sakit. Pero ngayon, muli mo itong natagpuan. Tuloy-tuloy ang tulong ng serbisyong bayan ni Tatay Rannie. Sino-sino pa kaya? Abangan!